Pamahalaang Aquino, paiigtingin ang mga programa para masugpo ang malnutrisyon sa bansa. Ang mga karagdagang detalye hatid sa atin ni Rocky Ignacio live mula sa Malacanang. Rocky?
Yes, maraming salamat, Ralph. Pangulo Aquino tiniyak ang matitibay na programa ng gobyerno para sugpuin ang malnutrisyon kasabay ng pagtiyak ng pagbibigay ng mura at sapat na supply ng pagkain sa bansa. Malusog na Pilipinas, ito ang tiniyak ni Pangulo Aquino sa ginanap na National Nutrition Awarding Ceremony sa PICC. Sinabi ng Pangulo na nanatiling prioridad ng gobyerno ang programang pangkalusugan kaya may mga programang nakalatag para masugpo ang malnutrisyon sa bansa. Una na dito ang pagtiyak pa lamang sa kalusugan ng sanggol sa sinapupunan at ang pagtiyak na mapapanatili ang mura at sapat na pagkain sa pagkainan ng pamilyang Pilipino.
Sa pagtitipon ngayong araw, naalala ko ang isang linyang minsan inihayag ng dating pinuno ng Britanya na si Winston Churchill. Ang sabi po niya, and I quote, "There is no finer investment for any community than putting milk into babies," close quote. Sangayon po ako sa kaisipan ito, ang pamumuhunan sa kalusugan ng kabataan ay pamumuhunan sa mas magandang bukas para sa bayan. Dahil sa masiglang katawan, hindi ka lamang iwas sa mga sakit at karamdaman. Lumalawak din ang iyong kapasidad na matuto, mapagyaman ang sariling kakayanan, at makaambag sa pagpapaunlad ng lipunan.
Nagawa niya mapababa ang porsyento ng malnutrisyon itong 2011 sa 20.2%, kaya target ng gobyerno na ibaba pa ito sa 13.6% bago matapos ang 2015. Alinsunod na rin sa itinatadhana ng Millennium Development Goal o MDG.
Mula nang tayo po ay manungkulan, isa na sa mga isinusulong nating agenda ay ang pagtuon sa kapakanan at kalusugan ni Juan de la Cruz. Sa katunayan, ang ilan po sa ating Millennium Development Goals ay nakatuon sa nutrition. Halimbawa, na lang po rito ay ang pagtutok sa mga kaso ng underweight children under 5 years old. Ayon po sa Updating of the Nutritional Status of Filipinos ng Food and Nutrition Research Institute, mula sa 26.5% na kabataang kulang sa timbang noong 1992, napababa na ito sa 20.2% nitong 2011. Congratulations po sa inyo.
Pero aminado ang Pangulo na marami pang dapat gawin para mabawasan ang malnutrisyon sa bansa. Sa tulong ng lahat ng sektor kasama ng LGU, hinikayat ng Pangulo ang lahat na walang aatras sa laban para sa pagtiyak ng magandang kinabukasan ng susunod na henerasyon.
Hindi po maikakaila, marami na tayong nagawa, ngunit marami pa rin tayong kailangan pagsumikapan. Aminin po natin, malaki-laki ang atas na maabot ang target na ito. Kaya naman, hinihikayat ko po ang bawat isa na kung maaari, doblehin pa ang kayod at pag-igihan pa ang pagtutulungan para sama-sama natin mapagtagumpayan ito. Ano po ba ang estratehiya natin para matupad ito? Ang tutukan ang unang 1,000 araw ng bata o magmula sa sinapupunan hanggang sa unang 2 taon ng kanyang buhay. Ito po ang ilang mga hakbang na isinasagawa natin. Ang counseling para sa tamang nutrisyon ng mga nagdadalang tao. Ang paghahanda sa breastfeeding ng ina hanggang sa unang 6 na buwan ng kanyang pagbubuntis. Ang pagtataguyod ng lactation sa mga pampublikong lugar at ang regulasyon sa paggamit ng mga alternatibong gatas. Naniniwala po kasi tayo, mahalaga ang mga unang taon ng buhay ng sanggol, lalo na po yung unang 2 taon. Kaya naman, mahalaga rin ang pagtutok sa mga yugtong ito upang masiguro ang malusog na paglaki ng bata. Sa pangunguna ng DSWD, katuwang ang mga LGUs at ilang NGOs, tuloy-tuloy po ang pagpapatupad ng ating supplementary feeding program. Sa inisyatiba po ito, naghahain tayo ng mga masustansyang pagkain sa mga kabataang dumadalo sa daycare sessions at supervised neighborhood play. At ito po Setyembre, umabot na sa 581,388 ang mga bilang ng mga batang nahandugan ng masustansyang pagkain sa ating 13,268 daycare centers sa buong bansa.
Bukod sa mga programa kontra malnutrisyon, patuloy pa rin ang pagpapatupad ng Pantawid Pamilyang Pilipino ng DSWD na nagsisilbing matibay na sandigan laban sa kahirapan. Ni Pangulong Aquino, ipagkakaloob ang dekalidad na serbisyo sa taong bayan sa ilalim pa rin sa sinasabing tuwid na pamamahala. At yan po ating pag-uulat mula dito sa Malacanang sa tulong ng RTVM. Ako po si Rocky Ignacio para sa Telebisyon ng Bayan.
Maraming salamat, Rocky Ignacio.